So yun guys, no? Nandito po kami ngayon sa farm na dati namin pinuntahan. Ayan. So kasama ko po yung aking mag-ina, no? Ito sila ngayon sa loob. Tada!
Hi!
So mamaya sila bababa pagdating nung owner nitong farm na kausap namin. So tignan po natin yung kanilang storage area dito sa farm na to. Isa na to sa mga malalaking farm na napuntahan namin guys. So dito ngayon tayo kukuha ng pansupply sa aming mga customer. So hinintay lang namin yung owner nitong farm para mapag-usapan na ulit ng amin dito. So tignan niyo po yung kanilang sorting machine. Lalapit po tayo doon. Tapos yung masosort nila doon, yung makukuha nilang small, medium, large. Ayan, dito po nila nilalagay. Ayan. At ito.
Kuya, ano yan? Tenor? Ayan yung tenor.
Opo.
Ayan guys, no?
Tenor kamay.
Bukod, bukod sa... Ayan guys, nakachempo tayo, no? Yung manual, ano, kung paano nila tinitimbang. Bukod dun sa kanilang sorting machine na yon, ito yung makasinaunang style. Pero ito po ay, sa tingin ko mas maganda to kasi dito po ay, natawag doon, yung merong mga upsize, no?
Opo.
So ayan, yung tinatawag nilang upsize ko. Kung ang small ay fifty, pwede dito maging fifty-three. Pero sa timbang na small, ayun yung kagandahan sa ganitong style ng pagma, ano, no, pag sort. So, tingnan po natin ng malapitan. Tapos yung kabila, ganun din, no? Ten, nagtitinor din yun, no?
Opo, parehas lang po.
Ayun, tingnan natin yung style ng iba. So, ayan guys, ito yung manual sorting na tinatawag or mas kilala sa tawag na tenor. So guys, so, nakakatawa, nakakatuwa dito. Natsyempohan natin na may gantong style pa sa panahon na to. Dahil karamihan ngayon sa mga farm, eh, machine. Pero sila, halo pa. May machine at merong manual. Kuya, peace.
Grabe, sanay na sanay na sila. Ang bilis maubos ang isang tray sa pagtitenor. So yun guys, hintayin na lang po natin yung owner nitong farm na kausap po namin, no? So, alam, mga oras na to, alam na naman niya nandito kami. So, waiting na lang po tayo. So yun guys, no, nakausap ko na yung owner nitong farm. So, nandito na siya. Nakita niyo na siya siguro. Oh. So, nabanggitan natin yung ating kailangan na order para isupply sa ating mga customer. So, waiting lang tayo sa quantity kung ilan ang kakayanin. Yan guys, sinasali na po yung order namin, no?
Ayun po, oh, may nakikialam din. <laughs>
So, excuse me.
Hmm? <laughs> Dada papa eh.
So, ayun guys, no. Naikarga na po namin yung egg na kailangan namin. So, papakita ko sa inyo. Yan. Yan. Ito po ay one hundred thirty trays ang nandito sa loob, sa gitna. At yung eighty trays ah, nandito sa ating likuran ng sasakyan.
Saan dito? Pare. Pare.
So ayan, ganyan po forma nila. Next week, pagbalik namin dito, baklas lahat ng upuan. Punong-puno po ito. Ayan.
Ano yan kuya? Wala nang kalang?
Wala na.
Bakit kinalaman mo kay Mark? Baka may alam.
Ayan. So, sa susunod na balik po namin, ayan ito, sila po ulit yung makikita natin. So, let's go.